Mamen, mamen, for today's video, mamen, another super duper easy at super quick recipe, mamen, ng hipon, mamen. Hindi lang yon, hindi lang madali ito, hindi lang uh, uh, super dali gawin. Wraps ang wraps sa pamen, kaya naman pagkaluto nito, mamen, eh diretso tira kagad dyan, mamen. Pwedeng pwedeng ulamin, pwedeng pwedeng pampu o pampulutan, pwedeng pwedeng papakin, pwede mong pamigay sa kapitbahay, mamen. Hindi ka mapapahiya dito. At mahigit sa lahat, pwede ito mga pang-okasyon, mamen. Napakasosyal ng lasa, mamen. Kaya nga pati anak ko eh, rekta tira na rin eh. Nakarami rin siya, mamen. O paano? Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Mamen, simulan na nga natin itong uh, quick and easy hipon recipe, mamen. Ayan, kumuha lang ako ng non-stick dyan. Pero kahit ano naman pwede. At ito na nga yung aking hipon, mamen. Humigit kumulang kalahating kilo yan. Pero ang ganda ng klase, mamen. Ang tataba ng hipon natin. Kaya sinimulan ko sa onting-onting mantika lang, mamen. Mga isang kutsara, isa't kalahati. At ginamitan ko ng margarine, mamen, na garlic na. Pero kung wala ka niyan, pwedeng margarine lang, pwedeng butter, walang problema. At rekta lagay na rin ng bawang, mamen. Isang ulo ng bawang yan. At ang paggisa ng bawang dito, mamen, para lumabas yung lasa at para mas wrap sa mamen, eh medyo tustahin natin siya. Talagang ganyan, uh, mahinang apoy lang para hindi siya masunog. Tapos pag nakuha nyo na yung gusto nyo tusta, mamen, pwede nyo na ilagay kagad yung hipon dyan. At irektahan nyo na rin kagad ng oysterific, mamen. Oyster sauce, mga tatlong kutsara, dalawa, mamen. Yan ang magpapaalat dyan, tsaka yung hipon mismo, mamen. At may ilalagay pa tayo dyan mamaya na may magpapaalat din ng onte pero magpapasarap ng sarsa. Siya na rin ang magpapalapot ng sarsa natin, mamen. So diretso gisa lang tayo, mamen. Takpan lang natin para mas mabilis. So makalipas ng thirty seconds, ganun lang kabilis yan, mamen. Yan ang magiging itsura niya, no? Onting halo-halo lang. Tapos lagay na natin yung sunod na ingredient, mamen, which is, ayan, no, lemon soda, mamen. Mga onti lang, oh, onti pa, dagdagan mo pa, mamen. Yan, siguro mga three-fourths nung ganong kaliit o mismo ba tawag doon. At halo-halo lang ulit para mapantay ang luto ng ating mga hipon. At ito na nga yun, keso, mamen. Halos sa kalahati nga yan para masarap sa. Pero ikaw na bahala, kahit one-fourth pwede. Yan isang magpapaalat dyan at magpapasarap ng sabaw, mamen. Siya na rin magpapalapot dyan. At onting halo-halo lang. Nahawig nga to doon sa isang recipe ng isang sikat na vlogger na kung tawagin niya eh Shrimp Salvatore, mamen. Pero meron kakaiba rin. Ayan, nilagyan ko nga yan ng kinchay. Nagpapabango yan at nagpapasarap din. Maya-maya lang, nilagyan ko na rin ng onting mayonnaise. Yan na rin yung magpapakrimi ng sauce natin. Pwede rin Nestle cream, mamen. Ikaw na bahala. Nasa panlasa mo na yan pero parehas masarap yan. Ako, my choice, mayonnaise at nilagyan ko na ng dahon ng sibuyas, mamen. Pampakulay at pampasarap na rin yan. Na may lasang sibuyas siya kasi hindi naman tayo nag-isa ng sibuyas. O paano, mamen? Isisigaw ko na! Rapsa! Men?